Hello vlog, so dito naman nga si Boss MERB na nagbabalik. Ano pa nga ba, syempre mag-share na naman ako sa inyo, di ba? So ito nga pala, no, ito yung isang maganda din sa Australia eh, na once na yung mga gamit is nilagay nila sa tapat ng bahay nila, ah, hindi nila gagamitin yon or papamigay na lang, ganon, or kukunin na lang ng garbage collector, ganon. Yeah. So may nakita kasi ako eh. Ito. Yan. So, di ko alam. Two Skechers. Free na yan. Pambata. So, safety ko na siya. Yan. All goods pa lahat. Anong size ba to? Size twelve sa bata. So, size twelve sa bata. So, ikikip ko na to. So, size sa pambata. All goods na all goods pa. Pinas pag ano, soon soon. Ayan, dito pang isa. Skechers din yan. So, konting linis lang. Kasi dito is yung mga damit, mga gamit na pinaglumaan nila is di nila, uh, instead na itapon nila is nilalagay nila sa tapat ng bahay nila para yung ibang tao is kumuha. So ayun, magandang pamasko to sa mga inaanak, di ba? Sheesh. Siyempre ako na rin maglinis yan para pag once na pinadala ko siya sa Pinas is all goods na all goods. one hundred percent. Di ba? Was in ako, nakakailan kuha na rin ako ng mga ganyan sa tapat ng bahay. So mga damit, kinukuha, uh, nakukuha ko like mga gamit, upuan, ganyan. So sila kasi dito is hindi nila, hindi sila mahilig ng mga ayos-ayos. So once na hindi na nila need or like yung mga gamit is ayaw na nila, so nilalagay nila sa tapat ng bahay nila. Tapos yun, hinintay lang yung ibang tao na kunin yung mga gamit. Diba? Niyaman kasi nila eh. Since tayo mga Pilipino, once na makita tayo ng mga maayos pa, diba, na as in pwede pa talagang gamitin, syempre nakapanghinayang din. Syempre nga, diba, hindi naman ako selfish eh. Instead na iba yung kumuha, eh di ako na lang kumuha. Eh kapitbahay ko lang naman yun. And number one is di niya naman ako kilala eh. So maybe next time, pag may mga makuha ulit ako is yun, sasabay ko na lang na once na magpadala ako sa Pilipinas ng box. Mga ganun. Siyempre, para sa mga inaanak dyan, syempre kailangan nakapollow si Papa or si Mama sa page ko, di ba? Para matanggap yung regalo ni Ninong MERB. O siya, sana may natutunan ka na naman at huwag na huwag mo kakalimutan mag-follow, mag-share, mag-like sa page ko na to ha. Kung mahilig ka sa mga, uh, so kung gusto mong ma-explore pa ang Australia, and kung may mga gusto ka pang matutunan, no, i-follow mo na and then mag-like ka na rin para di mo makalimutan, di ba? Para lagi kang maging updated, di ba? O siya, see ya, God bless.